Dito na naman tayo para sa isang napakasweet at nakakakilig na love story nila Kalinga Pedro at Ate Viancy. una mo ay aking ma sa pagpapatuloy ng ating love story ay wala muna si Kalingap Rab. Kaya naman ang ibang Kalingap Boys at si Kalingap Edo lamang ang dumalaw kila ate Viancy. Wala si Viancy sa kanilang bahay kaya panigurado ay nagtitinda na naman ito malapit sa barangay. Kaya naman pinuntahan ito ng Kalingap Team at binisita pagbisita nila kay Viancy ay kitang-kita nila kung gaano kasipag si Viancy sa pagtitinda. Kaya naman si Kalingap Edo ay agad ngunang nag-bless sa mama ni Viancy at sa kanyang papa. Napakagarang talaga ni Kalingap Edo. Ganun din naman si Viancy dahil nag-bless din siya sa Kalingap team. Napakainit nga nun, kaya naman binigyan agad ni Viancy ng palamig si Kalingap Edu. At binigyan niya rin pagkatapos nun ang ibang Kalingap team. Matagal na rin silang hindi nagkita-kita, kaya naman kinumusta muna ng Kalingap team si Viancy at nagbiruan muna sila bago pumunta sa kanilang pupuntahan. Ah, ah. Yeah. Grabe. Yan, yan, yan. Oh, ako sadya ko lang siya eh. <laughs> Ay, man, <tano>! <laughs> <laughs> sadya niyo dito, sa lupa? Sa amin po kasi ang utos sa amin. Ang lupa. Oo, utos sa amin. I-survey yung lupa. <laughs> Titignan natin yung lupa ngayon kung okay but, Pero mas maganda yung survey mo. Oh. Siya pala. Ay, ah! Dalawa, ah! dalawa ang pinunta ko dito. Oh. Grabe talaga. Okay, pala. Kinikilig ah. ako. Ay. <laughs> Siguro. <laughs> <laughs> yung bata, nagkinig na. No. Mm. Antay ka lang sa tamang panahon. <laughs> May tulog ba tayo dito? Magkano palamig? Ayan. Ah, hindi na. Hindi, <laughs> malulog yan. Uh -huh. Business is business. Kaya <laughs> nga eh. Kaya mo na, babawi na lang ako. Sa future, babawi ako. <laughs> <laughs> grabe talaga ang sige at kasi para taglay ni Vianci dahil kahit na napakainit ay todo tulong siya sa kanyang pamilya para sa kanilang negosyo na bagong tayo lamang. Talaga namang alam ni Vianci kung paano magtanggap ng bisita dahil nilibre niya din ng kalingap team ng tigi isang halo-halo at pinatikim niya kung gaano kasarap ang kanilang binibenta pansin natin kung gano'n na nagbago si Viancy dahil hindi na siya nahihiya sa Kalingap team at siya ay nakikipagkwentuhan na rin. Sa kanilang pagkikwentuhan naman ay hindi sinasadya na mabunyag ni mama ni Viancy na siya ay magiging muse sa kanilang barangay. Dahil doon ay medyo nalungkot si Kalingap Edo sa kanyang narinig. Kaya pala hindi hindi nakaka ano nakaka-reply. Ay. Busy. <laughs> yeah, pala eh. Busy ka pala pagtinda, tinda, bian sinangalawa. No? Shamus diyan. Oy. <laughs> ha? Shamus. <miss>? Shamus? <laughs> sa barangay? Dito oh. po sa Mercedes. Wow! Grabe. <laughs> Congratulations, Miss Kapala. Oh, basketball ko na gusto niya. Kailangan mo <laughs> Ha? Hindi daw nagugusto ni Edson. Hindi ko kasi di pwede, yun eh. Ha? Hindi Hindi alam. Hindi na, nagpaalam. Hindi na pa, pa, ah. nilig naman sana. Kaso ang maganda Okay lang. Cancel na cancel. Hindi ko nilig ng barangay. Oo. <laughs> Pero parang iba naman yung sinasabi sa... Puno ng pananalita oh. mo. Hindi ako nagsisayalas yun. sinasabi sa... At ayun na nga, makikita natin na parang nagsiselos na si Kalingap Edu dahil magiging news nga si Yancy sa kanila ang barangay. Ngunit sinasabi niya na wala naman daw siyang karapatan kaya okay lang daw sa kanya. Ngunit kahit sabihin pa ni Kalingap Edu na ganon ay wakas sa kanya ang pagiging malungkot. Kaya naman, todo paliwanag din si Ate Viancy na sasabihin niya naman talaga yun, di ka din Kaya nga nang ay naunahan siya ng kanyang mama. <laughs> <laughs> Big, bigla na lungkot si Edu nung nalaman na ginawang news. <laughs> Wala <laughs> tayong <laughs> karapan na tumanggi. Pag sinabi, sinabi, okay na. Ibalak mo ko sana taga Kasi yun ang kaya naman. Kuya, ano masasabi mo dun sa paalam ni Ate Belsin? Hmm? Approach naman sa akin yun. Approve naman sa akin. Wala naman yung sa akin. Wala talaga. <laughs> Wala. Pagkatapos noon ay umalis na sila sa si tindahan at pumunta na sa kanilang pupuntahan. Ngayong araw ay pupunta sila sa lupa na pwedeng pagtayuan ang bahay nila Fiance. Ito ay titignan nila kung okay ba kay Fiance o maghahanap pa sila ng iba. Hindi pa naman daw ito final kaya naman titignan lang muna nila. Sa kanilang paglalakad nga ay hindi maiwasan ni Kalingap Edo na mag-alala kay Viancy dahil napaka-init at wala siyang payong. Kaya naman binigay niya ang kanyang jacket kay Viancy. Talaga namang napaka-gentleman ni Kalingap. Makikita mo talaga na concern na concern lang siya kay Viancy. At hindi niya ito pinapabayaan din baka ako po ako malaki ako malayo ba kuya Okay lang sa akin mga itim right, right now So what's your feeling <laughs> Sa wakas, sa pagkatapos ng mahabang lakaran ay nakarating na nga sila sa lupa na gustong pagtayuan ng bahay. Ngunit ang tanging problema lamang ay masyado nga daw itong malaki at mahal ang presyo. Bukod doon ay wala pa daw tao na dumadaan doon Dahil gusto sana ni Fiance na ang bahay nila ay malapit sa maraming tao Para naman makapagnegosyo talaga sila at magdagdag sa kanilang hanap buhay Talaga na mga habang nagtitingin-tingin sila sa lugar ay Hindi nakakalimutan ni Kalingap edo na bumanat kay Fiance Kaya naman kitang-kita ang kanyang pamumula at mariling. Ang oh, mga ko lang dito nakita sa lupang ito ay ito eh. <laughs> There's a lot of colors. Alam mo, napakalayo nito ah. Ito tayo siya. okay parang, okay, lang sa akin kahit ano eh. Basta gusto niya. Parang kahit, ma ma kahit mas mahirapan ako. Oh. Hindi ano. kay, kasi kuya Ed. Hmm. Hindi kasi. Mm -hmm. Pero matingin pa tayo, hindi pa naman final no. Basta pwede choice nyo, lang to, choice lang. Kasi pag hindi niya daw nagustuhan, sa inyo na lang daw. Mm, yun nga, sa akin eh. Hindi mo din gusto, pwede ka makitira muna sa bahay. <laughs> joke lang. Pero sa bagay ano naman, sa <laughs> kanya yun naman yung mga choice. Uh, choice mo yan, ikaw pa rin siyempre ang final. Mag-isip kung anong gusto mo. Mahara pa tayo. Ini-miss ko to. Mayo Pag nag-college kayo nang iniisip ko rin. Pag, sana malayo to po sa yung college dito sa lugar na to. Talaga namang hindi boto si Kalingap Edo na doon itirik ang bahay nila Viancy dahil bukod sa malayo ito sa kanila ay wala pang masyadong tao. Gusto niya sana na ngayong magkakalish na si Viancy ay medyo malapit ito sa kaniyang school. Napaka gentleman at mabait talaga si Kalingap Edo dahil inaalala niya kung anong personal na gusto ni Viancy. Maya maya ay naalala na naman ni Kalingap Edu ang lungkot dahil nga magiging news na si Viancy. Kaya naman si Viancy ay todo explain na naman kay Kalingap Edu upang pagaanin ang nararamdaman nito. Sinabi niya na kinagalang naman si Kalingap Edu kaya gusto niya din talagang sabihin ito. Ngunit naunahan lang siya ng kanyang mama sa pagsasabi sa hindi inaasahang pagkakataon. 🎵Kalit kang laman ang isip ko, laman ang...🎵 Hey! Subing! <laughs> <Sabi> <laughs> ang <laughs> sa basketball ko. Ay, sabihin ko pa sana yun kasi nalangok ni Mama. Nalangok ko ng, na, ano, escape po nang eh, Hindi na. lang. <laughs> hindi po ko pala naralig kay Mama yun. Wala na. Wala <laughs> na. Ibalak mo ito. Ay, sabagay. Sige na nga. Wala rin akong magagawa. Lagi namang wala eh. Na may bibigayin mo kay Kuya Edo. Hindi, gusto niya lang yata para mas makilala siya sa barangay. Saka mas marami din makakita sa kanya eh. Nadudoble ang init. <laughs> Support na lang ako. Basta mag-update ka. Uy! Oh. <laughs> Bago sila umalis, inapag-usapan ang nila baka may mga umaalikit sa kanya na basketball player Ang sabi naman ni Fiance ay wala daw siyang pake sa mga umaalikit sa kanya Pagkatapos nilang mag-usap ay napagpasyahan na nila umuwi Sabi nila ay maghahanap na lamang daw sila ng mga susunod na lupa na kanilang pagpipilian sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Viancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Viancy. Hanggang sa muli, bye.